So hi everyone, welcome back once again sa ating YouTube channel or sa ating Facebook page kung saan ko man ito i-upload, di ba? So nandito naman po tayo ngayon, no, sa ating bukirin, no? So hiningal pa ako kasi sobrang tarik. Ayan, inakyat ko pa yan. So ngayon for today's video, hahanapin natin yung halaman na tinatawag nilang elephant foot yam. Tama ba yun? Basta, yun na yun. Kasi maraming nagsasabi na mahal daw yung tanim na yun. Pero ngayon, for today's video, gagayahin lang natin yung sinabi nila na ano, pwede daw yung itorta na parang talong. So kukuha tayo konti, tapos pagdating natin sa bahay, di ba? So subukan nating itorta kung totoo, di ba? Kung masarap ba or kung hindi ba ito nakakalason, no? <laughs> So at least, di ba, kung nasa bundok ka tapos wala ka na makain, so at least alam mo yung halaman na pwede mong kainin. Pero ito guys, no, do it for your own risk lang kung gagayahin nyo, kasi kahit ako, hindi ko pa nasubukan. Pero based doon sa mga nakita ko sa YouTube na makakain daw siya, safe daw siyang kainin guys. So ngayon, sabayan nyo ako para maghanap tayo dito sa ano, sa gubat or dito sa bundok. Kasi ang pagkakaalam ko, parang nung nakaraan may nadaanan kasi ako, so parang pamilyar sa akin. So babalikan natin or hahanapin natin doon. So tara, let's go. Sorry guys, sobrang tarik talaga guys, ha? So aakyat tayo doon kasi parang nandun yun banda. Yung natandaan ko na parang may ganong halaman, no, kamukha yung sinasabi nilang elephant foot yam. So kung kukunin natin yung stem lang, no, kasi yung pagkakaalam ko kung bunga daw ay itchy daw siya, makati kainin. So kung hindi mo alam kung paano yung lulutuin, so parang delikado kasi sobrang kati daw. So kapag nandito rin tayo sa gubat, no, hindi tayo dapat ano, magkumpiyansa. Kasi baka may mga ahas dito malalaki. So kailangan alertin tayo, no. Ikaw, sobrang ano ng mga bato guys, dulas. Saan ba yun?
Tapos hindi lang po mga ahas yung dapat nyong bantayan dito, no. May halaman din dito na sobrang kati, gaya nito. Tawag dyan alingatong guys. Sobrang kati niyan. Kung ikaw baguhan ka lang sa gubat, o, tandaan mo to. Lalo na kapag tinatawag ka ng kalikasan, huwag na huwag mong gamitin ang dahon yan, lalo na pag wala kang tissue. Pwede ka naman kumuha ng ano, ng mga badyang, mga gabi-gabi, bisol, ano bang tawag nyo dyan, yung malapad na dahon. Huwag na huwag lang tong isa, kasi sobrang kati nito. Alingatong to guys, no? Tawag sa amin, tawag namin dito alingatong. Grabe, magkakaroon ka talaga ng ano dyan. Mga ano yun, parang mumumula yung balat mo. Ayan, oh. Sobrang dami nila guys, ayun po. So kapag ikaw hindi ka mag-ingat, ay sigurado pusang iring gid ka. Saan na ba yun? Ay, sobrang tarik. Hindi ko na matandaan guys kung saan ko yung nakita. Baka nasa taas pa yun. Punta tayo dun sa mas mataas. May nakita akong ano eh, isang video din sa YouTube. Tapos ganito yung kinuha niya, bunga. Iwan ko lang kung anong klase ano to. Pero sabi ni Father, kubong daw tawag nito eh. Tapos pwede rin daw itong makain guys. Ang problema, ganun rin, poisonous daw siya. So kung hindi ka marunong magluto, tsak sigurado delikado. So huwag kang basta-bastang kumakain ng ano, lamang gubat, no, or mga halaman sa gubat kung wala kang alam. Kasi napakadelikado talaga. Hindi ko makita dito. Ayun. Parang may naspat ako dun. Parang ayun na. Ay. Tapos sabi nila daw, mas maganda daw pag hindi pa masyadong matanda yung ano, yung halaman. So kukuha tayo konti lang. Kasi testing lang naman, di ba? Ay, sobrang yabong ng ano.
May mga malalaking bato tapos may butas. Napakadelikado ba yung baka may ahas. Ayun oh, may naspat ako. So ito siya guys, no. Ito oh. Ganito yun. So parang wala nang dahon, baka kinain ng mga ibon ano. So kung hindi ako nagkamali, ito talaga yun, yung tinatawag nilang elephant foot yam. Tapos dalawang klase ito guys, no. Parang may lalaki at babae. So kung yung ganito daw, lalaki, tapos yung babae yung bulaklak na malaki. Oo, malaking bulaklak daw yun. Tapos may bunga sa ilalim. Iwan ko kapag ito tumanda, may bunga rin daw sa ilalim. So dalhin natin to guys. Sa paglalagay ko, okay. Okay to. Subukan natin bunutin. So hanap pa tayo. Or ito lang muna, isa. Baka kasi mas may mahanap pa tayong ano. Pero sobrang tarik guys. Akyat pa tayo guys. Subukan kaya natin itong itanim dun sa ano, no, sa bakuran natin. Or sa farm. Baka tutubo to. Kasi kung totoo talagang nakakain to tapos masarap, na para daw ang talong na pwedeng itorta mo, hindi napakaganda, di ba? May tanim ka na. So kung wala kang ulam, eh may kukuha ka lang nito. Yun oh, may isa na naman guys. Ito, may dahon pa. Kasi itong isa wala na. Hindi ko alam kung matanda na ba to or ano. Bata pa. O siguro bata pa kasi hindi naman, parang hindi pa malaki yung ano niya. Kasi pag matanda na, baka may bunga na sa ilalim. So, ayun oh. Pangalawa, sasakto na siguro yan. Problema, paano ko akyatin yan? Sobrang tarik. Balik doon tayo kadadaan. Sigwi tayo, sigwi.
Ito guys, oh. Ito, hindi pa nakuha yung dahon. Yung katawan. Ayan. So, kunin natin guys. So yun, may dalawa na tayo. So okay na to. Kasi testing pa naman, di ba? So baka kasi hindi rin advisable na marami yung kakainin mong ganito. Ay, iwan ko lang, walang, hindi ko alam. So try natin pagdating mamaya sa bahay. I-research muna natin, di ba? Before natin <laughs> kakainin at saka kung ano yung tamang proseso para tulutuin. So ayun na nga guys, no, nakakuha na tayo ng dalawang puno ng elephant foot yam. O ganito kasi yung itsura yung nakita ko sa ano, sa YouTube. Okay, so tingnan nyo. So masusubukan na natin, no, kung anong lasa nito or talagang totoong masarap na para daw ang talong na pwedeng itorta. Saka marami daw tong ano luto, di ko lang alam. So yung susubukan lang natin yung pagtotorta kasi napakadali lang gawin nun. So tara, punta na tayo. Pagka uwi natin, uwi na tayo, tapos lulutuin natin to guys. So ito na nga yung ano natin guys, no? Elephant foot yam na ano. Bali hiniwa ko na guys, tapos hinugasan. So maya maya, no, iihawin na natin o isugba na natin. Pinapainit ko pa lang yung ano. So ayun. So habang hinihintay natin maluto, no, ipiprepare muna natin yung itlog at saka yung titimplahan muna natin. So bali dalawang itlog muna guys, no, kasi testing lang. Kunti lang muna yung gagawin natin kasi wala pa tayong alam, no, kung ano yung lasa, kung masarap ba talaga.
Lagyan natin ng konting seasoning guys. Sarap. Tapos tuyo. Pangit ng gini man do.
Eh, kaya nga ulo kay kanon.
Sulod sa ilong.
Ay bagay nanood ako.
L.
Na, manood na tayo.
Naka
Luto na siya yan. Table mo tanigawas dili.
Pwede rin siya eh.
Karon sa uban nga mga lahi ra nakapaglubuan kuan na siya.
So, mao na ni siya guys, no. Mura gid siya tortang talong ang baho. So, ito na ning tilawan.
Lami.
So, karon guys, nato na siyang tilawan ng ato ang ano, giluto nga elephant foot yam. Kaya ingon da mura na ning talong. So, suwa na tong kanon eh. Ano?
Hindi man ang negosyo ko
Ay, gahi kayo. Ito
Lagi kong labay.
Uy, dili.
Oh, wa na pati
Imong mama sa
na.
Ay,
Ay,
Unsa di ay?
Dili hugaw ba? Karon ma. Na, tagam, ayo na. Baka nimo. Patong pala di palahan ni oh.
Dali kuya, dagkoy damang.
Patong pala.
Dali kuya.
Ikaw sa ikabaka oh.
Dali kuya. Ispati sa say kay magkuha ko pala say.
Itlog ra may nagdala ni.
Sabi ko magkuha pala.
Oo. Ini mo yun. <laughs>
Ayo.
Crispy. Mata nag-usap og kuan ni. Nuan gabi.
<laughs>
Gahi. Dapat siguro latag.
Ay, tarabong ko sa. Bigat ang sa kang spot. Oh, tarabong ko, tarabong ko ay. Asa. Yo, tarabong ko. Tarabong ko. No. Asa. No.
Hmm.
Ano?
Meron nga kanding.
Oh, tarabong ko. Ay, mama, Ispati ko rin kung ka ikaw.
Kanding.
Ispati ko rin magka ay. Tay.
So ayun na nga guys, no. Masarap naman po siya. Oo nga, tama yung sinabi nila nga halos sa kaamoy lang ng tortang talong. So pero medyo disappointed lang kasi medyo matigas siya guys. I don't know, baka medyo matanda na yung nakuha ko. Pero medyo matigas siya. Tapos may napansin ako medyo makati din siya sa bibig. So siguro no, kung gusto nyong subukan, at least no, may kaalaman kayong nakuha sa akin na ganon. Based din sa kumain, na based din sa kuya ko, kumain din siya. So may napansin din siya na medyo makati. So edible naman siya, no? Hindi naman ako nalason kasi kinabukasan ko pa ano to ginawa, nag-observe muna ako before ako nag-comment, no, about doon sa niluto natin na elephant foot yam. So yun lamang, no.
Sana po suportahan niyo po yung channel ko. I hope na aabot na tayo ng 1,000 subscribers guys. So, God bless everyone. Thank you.